Uh, magandang hapon mga Lods, Click version three. Wala na ang pinaka-issue, magkakabit lang tayo ng M D L latest version itong Mini Driving Light seven. Yan, Makoto pala to. Gamit lang itong ganitong bracket. Sa ilalim natin ilalagay. So, tutok lang sa aking mga videos para palagi kayong update. Simulan natin. Nga pala, para magkasya, hindi na natin to kailangan ilagay. Tapos ito, uh, parang irerekta na lang natin siya. Ganito ang style natin. Yan. Tinornilyo muna natin dyan at pina, pinaliko dito para maitornilyo yung M D L. Katulad dito. Ganito ang gagawin natin. Yan. Yan. Ilagay lang dito. At itornilyo. Kasi ito nga pala, ito nga pala, sukat na natin to. Hindi ito uh, bubunggo dito sa kanyang tapalodo. Kaya uh, nasukatan na natin ng ganitong style ng pag uh, tiko niya. Pagbaluktot niya, ganito. Babaluktutin natin natin to para may kabit natin yung isa. Ayun, na, tapos na natin ma-install. Ikakabit na lang natin doon at mag-wirings na tayo. Yan mga lods. Yan. So ayun, na-install na natin. Dito natin pinagapang yung wire kasi nagkumuha tayo ng suporta sa positive. Dumirekta tayo sa battery na nilagay natin sa battery. Terminal na positive at negative. Yan. Pin hanggang sa dito natin pinagapang. At dito na install na natin. Sige nga, panda mo sep. Yan, meron siyang blue. Blue yan pag nakapatay yung park light. Tapos under high low mo.
High, puti, tas low. Yan. Sabay nga pala yan, uh, dilaw tapos puti. Yung isa niyan na dilaw, hindi na natin binaypass na natin kasi kulang ng isang switch. Three-way switch lang yung ginamit natin. Okay na mga lods. So ayun, na ikabit na natin, na-install na natin nun. Kaso medyo nagabihan tayo kasi inayos natin mabuti para wala siyang hassle. Alright na siya. Yan. Ito nga pala yung may-ari. Shout out si Padi. Yan. Alright.